Pasok tayo. Bo, bo. Oh. Lagpas ah. Magandang uh, hapon mga kapobre, nandito tayo kila Ate Jolita at magdadala tayo ng uh, bigas, ayuda para sa kanila galing kay uh, Kuya Junior and uh, Ate Fi ng uh, Mississauga, uh, U S A. Ano? Ate, kumusta na kayo, Te?
Ay may maayo man gihapon hay biskan pigado hay um, buhi man gihapon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Saan kayo kanina?
Ay
Nandito ho kami kanina eh.
ano po sir ay ito ka Speedman ay na gapa-process ta ako sa ano ning gapa-process ta ako sa national I D sa akon mga unga kag sa akon ay ato tapos yun ay
Mm-hmm. Aha. Aha. Saglit lang. Te, may na-interview pa ako. Yung asawa mo po, nasaan?
sa Boracay gapamaligya it ano ho ning lamisa, banig, solar.
Aho.
Hmm.
Mm, amo na ang ginabaligya ya gali.
Hmm, dati sa Antique sanda ay Sabado pa kuno sanda mag-uli.
Dito. Mm.
Eh, oo.
Mm, nagauli man siya di kon ano.
Mm. Ay oh, gabulante abi.
Nagabulante gali siya. Oo.
Pero Sabado gauli to ay nang ga pagi pangitaan sa ano ng national I D.
Mm. Mm, mm. Te bata mo man ni ono?
Eh, oo.
Pila ni kabilog bata nyo?
Apat, si Rodel, si Janrel.
Ah, apat. Ti si diin sila Rodel.
Si Rodel ay gapang scrap.
Mm.
Mm, ga inga pa sabi ay graduation na be na sa May thirty.
Mm. Ah, magkatapos na sila.
Eh, oo.
Anong grade na to si Rodel ah?
Grade ten.
Mm.
Hmm, kapat eleven.
Oo. Amo na gid kasangag kaingay sa inyo nung lugar no.
Gan, gani ingay-ingay po.
Hanggang gabi na to dito ganito.
Mm, mga tag ano, tag alas otso tapos do ingay ra.
Mm. Oo. Mm. Ikaw ilang taon na ikaw?
Ten.
Ten, nag-aaral ikaw? Anong grade ikaw?
Four.
Walang pasok ngayon?
May klase sanda kaso lang way, way nagsulod kay ang iya si ke aron ho.
Mm. Ha? Nga napilas na.
Oh, bak uh, baklanan pa gani it, ano bulong.
Napaso?
Way nang buni na bala sir ho.
Ah, amo na.
Parang buni.
Oo, oo, oo.
Ay hambal ko gani baklan lang tala ano nang oh pa-check up ko gani ro yun na kay imbes nga nag-ayo ay nagbumalik naman.
Kabulong eh. Oo, oo, oo. Mm, oo.
Kagab oo.
Base sa lugar ninyo eh, no?
Ay gab- kagabi nagtawag kun papa na ay padalaan man lang sa mi pagkapadala siya it ano five hundred eh
Mm. Bulong. Mm. Bali, linggo, lingguhan lang si Mister mo nagapuli.
tatlo Domingo.
Sa sa tatlo ka Domingo isang bisis.
Oh, isang beses man lang naron ga ano mm, gapuli.
Oh. Nagapuli. Mm.
Balik naman sanda.
Oo, yung asawa niya daw kasi mga kapobre nagabaligya ng mga lamisa. Parang ano to ho, ng uh, vendor, yung naglalako-lako.
Ah,
Ano tawag diyan sa inyo? Ano?
Bulante.
Bulante. Oh, bulante.
pabulan.
Oh, hindi bolero ah.
<laughs>
Ga bulante sanda.
Di ikaw pagka ano naman, ano naman ang ginagawa mo?
Eh, kung ala ma ano kami gapang scrap man ta ko.
Gapang scrap man, oo.
Oo, gapang scrap. Eh, kaso lang ay gapahuway ko makaray, ga lain akong lawas sa init.
Mm, oo, grabe ang init.
Kaya oo, grabe init kaya akon subang.
Wag mo pa ano, dapat maaga lang, wag nang ha, magtanghali kitong mga oras eh.
Depende depende man abi sir kung abo ka naka na pamaklan it ano basura duyon makapakilo ka temprano.
Mm. Kung dati sila talaga mismo yung uh, nangangalakal, ngayon pala ay namimili na rin sila ng kalakal dahil doon sa mga tulong nila na natanggap noon. Ah, tanggapin ninyo itong uh, isang sakong bigas, twenty-five kilos ito. Ha?
Hmm.
Galing to kay Ate Galing to kay uh, Ate Fe and Kuya Junior ng Mississauga.
Salamat. Hmm.
Ayun. Bale, ang padala niya po sa inyo ay five thousand sixty. Ang bigas natin one thousand two hundred seventy-five.
Hmm.
Tapos may pera po na natira three thousand seven hundred eighty-five pesos. Bibigay ko po sa inyo yung uh, bigas po. Yung, opo, anong,
Salamat gid salamat gid sa ga-sponsor hag salamat gid man sa inyo sir.
mm, opo.
Madamo gid man salamat.
Oho, ang sabi niya, ang bigas ang lang ang ibigay sa iyo, ang pera dito daw sa akin.
<laughs>
<laughs> Pambihirang uh, vlogger mana ito.
Kubayang sa ate ay. Akin na sobre ay madula.
O, bigay mo yung sobre kay Manang para sa auditing.
Sa ate ang
Mamaya sabihin, grabe namang mga vlogger na ito, kinuha yung pera, no? Di ba, no?
Hati lang.
Oo. Hindi.
sobre lang.
Oh, ito po ah, ginawa ko ng four thousand ito. one, two, three, four thousand. Ayan. Kasi ang bilhin ni Ma'am, ah, ni Kuya Junior at Ate Fe ay groceries at bigas.
Hmm.
Pero sabi ko, bigas na lang ang bitbitin namin para kayo na ang makapili ng mga sa groceries.
Oo.
Malapit man tayo sa grocery store eh, no?
Oo, sa Kalibo.
Oo, Kalibo lang o isang tricycle lang. At kung dito naman sa sari-sari store, pwede naman.
Sa likod lang
Oo.
Oo.
nila, may bakalakal.
Oo, may mga baraka din dito. Anong ingay dyan?
Mga baraka.
Ah, ha?
Ah, sa M L.
M L.
Nag-M L mga bata? Mm. O siya, sige, anong gusto mong sabihin? Um, ba't, ba't parang maiyak man tong bata? O natuwa siguro siya nakita may blessing, no?
Mm, ah, may blessing sa Ginoo, may grasya.
Mm.
Salamat gid sa nag-sponsor ag salamat gid man sa inyo tanan.
Oo. Opo.
Yes, sir.
Sino nga po ako?
May kilala sa inyo.
<laughs>
Si Velvet T V.
Nag-adto-adto lang.
Si Wilbit T V po.
Ah.
Ito si Wilbit T V. Ako po si Kuya Archie.
Nag-adto. Hmm, gani sir nalipat man ko abi.
Opo, al- kaya alam ko nga po. <laughs>
Hindi, si Renz kasi tsaka si Pitts ako ang nahuling nagpunta dito.
Uh, ay, oo, yung Pasko sila, nasa Mindoro po kasi ako eh.
Kami ang nagtatlo,
Hmm.
Pasko ba yon?
tatlo kami. Oh, oh tatlo kami nagpunta dito.
Ito si Kuya Arnel mo. Oo, yun.
Nagtalang pa kami?
Doon sila sa kabila, iiwan na sana nila yung bigas at
Hmm.
Oo.
grocery doon.
Hmm.
Nagtalang kaya.
Talang.
<laughs>
Sabi nila ako yung nanay ni Rodel. Eh, hindi, sabi nakita na namin yung hitsura noon.
Hmm.
Oo.
<chuckles>
<laughs> Pag dat
Siyempre si Rodel man ang kilala sa imo ay nagkadto kay ay kaisa man lang makaram lang kaga balik.
Opo. Pangalawang beses lang po ito.
Oo. Eh iba ta to nga ga ano sanda.
Mm. Basta pagtingnan mo lang kung may buho-buho yung uyahon, di, ako na po yan.
Hmm.
<laughs> Titingnan mo palagi ha. O, may nunal dito.
Hmm. <chuckles> Di nga malipat.
<laughs> Opo, ayan. Sige, Ate Pe at uh, Kuya Junior, maraming uh, salamat.
Si Idol Velvet ba?
At salamat kay Uncle Wilbit T V sa pagsama sa atin na uh, sa mga lakad, no? Salamat. Oh. On vacation pa si Toto Renz eh. Kay nagpaalam sa amin na magpapahinga. Pahinga lang, Doy, ah. <laughs> O siya, sige, kami ay aalis na. Mm.
Salamat gid sir.
Oo.
Salamat gid man sa tanan.
Pasensya na, amoy sardinas ako dahil nag, uh, nag, nag-coverage kami ng nag Oo, opo, nag-ano kasi kami doon sa yung alam mo yung paggawaan ng tinapa, yung pinapausukan na isda.
Wa. Wa tuyo man lang gani amo no. Uga. Ah. Mm.
Nandoon kami galing.
Hmm.
Mm, may schedule kasi kami kanina ng umaga dito sa iyo kaso wala nga ikaw.
Oo.
Ba, dumiretso na lang kami doon. Sabi ko balikan na lang natin. Sabi ng may tindahan ho doon.
Mm, si Nanay Nita.
Sabi, oo, wala na, umalis na sila. Hindi, joke lang. <laughs> Nag nagpunta ka raw doon sa ano, sa nagpa-I D nga daw.
<laughs> Way kami nag sa ano naga pa national I D na pasag o national I D.
Mm. Opo.
Eh salamat na lang eh ka ano na.
Opo. Ayan, ikaw na bahala mag-ano ng pera mo ha.
As
Oo, para makatulong yan sa iyo.
mm.
Ayan, sige po.
Katulong sa kapital.
Opo. Mas maganda yan ilagay mo sa kung may negosyo ka na ano dito.
Mm, kapital, kapital sa ano kala ng pang-scrap.
Ay, oo, no, yung gano'n, no.
Mm, mm.
Yung namimili rin kayo.
Uh, bisan biskan makakapital ka lang eh three thousand o two thousand duyon makaano gid makarito gid.
Oo, malaki na yun. Ah, yun ay gano'n pala gawin ninyo, maganda yun.
Mm. Duyon gani ay paulion ko lang gani ako nasawa ay eh ipakapital ko pa.
Oo. Mm. Oo. Para hindi naman siya mahirapan.
Mm.
Malayo kayo sa isa't isa. Oh, ito man yung bata na ito, kanina pa ako dito, hindi man lang makakita sa akin. Kumusta na?
Okay lang.
Nag-ano ka? Saan ka nanggaling? Nag-M L ka, no?
Okay lang.
Ah. <laughs> Oh, siya, sige. Oh, mag-aral kayo mabuti ha.
Lagi.
Nagkuha na ako nag-eskwela na eh.
Dahil
Sa kanang ako ay abo nang absent. Sa sunod lang ako ga eskwela.
winarang kamaton. Nako, doon namin nalaman na tumigil pala itong ah, isang anak nila sa pag-aaral.
Pinarang, no? Ba't yan? Hindi pala nag-aral yan.
Nako, sabi ko ay ah, pabalikin sa pag-aaral next year.
Hay ato abing ano December ato bago nag-December hay wa na na siya ga eskwela.
Mm. Oo.
Eh biskan piliton piliton nakon hay di man siya magsulod ay basi kuno kung labutawon sa sa anang mga mga classmate na ron.
Hala. Mm.
Pero ipa-enroll ko ta uman ta ron.
Bye, tumigil pala ito. Pairalin mo yan ha, nagtigil pala yan.
Mm.
Nako po.
Hambal gani ni papa nila ibalik na si Janrel sa grade seven ay grade nine hay agud maka-eskwela man.
Oo. Ay, tumigil pala ito sa pag-aaral. Nako. Ta, sige. Okay, sige nanay, kami hindi na magtagal.
Sige, sige.
Oh, sige. Thank you, Wilbit.
Salamat.
Opo.
Salamat.
Oh, Ate Fe and uh, Kuya Junior na Misasauga, thank you po. At uh, sa lahat ng uh, mga nanonood, maraming salamat sa pag-subscribe ninyo at pagsuporta sa amin. Abangan ang iba pa nating mga video uh, patungkol sa paggawa ng tinapa. Ayan, salamat po.